Ngayong nalalapit na ang Valentine's Day, hiling ng isang kongresista na sana'y manaig na sa Senado ang pagmamahal para sa Pilipinas at ipasa na nila ang resolution of both houses number 6. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Tiniyak ng liderato ng Kamara na susundin nila ang kagustuhan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maamyendahan na ang economic provisions ng konstitusyon sa ngalan ng ibayong pag-unlad ng Pilipinas. Ayon kay House Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr., umpisa pa lang, ito na rin naman talaga ang direksyon ng Kamara kaya't sana'y makiisa na rin dito ang Senado. Sinang-ayunan din niya ni House Deputy Speaker J.J. Suarez. Hiling ng dalawang House leaders, sana'y magkaroon na ng isang healthy debate ang dalawang kapulungan ukol dito. Mas mainam din daw kung ipapasa na ng Senado ang Resolution of Both Houses number 6.
Ito na yung discussion. Ito ang sinasabi ni Presidente na healthy democratic discussion ng ating economic provisions. Ngayon po nga, oras na to, naghihiring din sa Senado. Sana magtugma na po ito pinag-uusapan natin para dito sa ating dream na magkaroon tayo ng economic provision na charter change.
It was a validation to the efforts of the House, led by Speaker Martin Romualdez, when we wanted to lift the economic restrictions. At the same time, it's a vindication also for the House, given all these absurd insinuations and bad misrepresentations about the intent of the House when it comes to charter amendments. Klaro-klaro naman na gusto lang po namin pag-usapan ay yung economic restrictions.
Ang mga ekonomista namang sina House Committee on Ways and Means Chair Joey Salceda at House Appropriations Committee Senior Vice Chair Stella Quimbo muling iginiit ang kahalagahan ng economic chacha. Kung maaaprobahan, agad nilang mararamdaman ang epekto nito, partikular na sa stock market at sa pangmatagalang panahon, lalo pang makikita ang magandang maibubunga nito.
Pilipinas ang pinakamasikip pasukin. Dahil nga, we are the third most restrictive economy in the world. And all those restrictions are in the Constitution.
Yun ang problema.
Yan ang problema.
Kulang ang trabaho, kulang ang kapital. Kung hindi natin to aaksyonan, patuloy pong aalis ang ating mga kababayan para lamang masuportahan ang mga pamilya nila, iiwanan nila ang kanilang mga anak at asawa.
Tumaasan naman ang boses.
Yun po eh. It's an important problem. We need debate. Sana po ay hindi na lang yung tignan as noise. Yung Hindi noise eh. Iba yung i-convert natin, debate po siya. At that's the kind of environment that we seek to foster.
Kasabay nito, muli namang nanawagan ng kapayapaan ang mga kongresista sa mga senador. Giit ni Suarez, hindi sila nambubuli at sa katunayan, ngayong Valentine's Day, isa lang ang hiling niya.
Eh sana, let love rule.
Wow.
Yes.
Di ba? So, kung let love rule, mahalin natin yung bansang Pilipinas, bilisan nila yung pagpapapasa ng RBH 6 para magawa na namin sa House yung trabaho natin at maayos na natin itong saligang batas.
Bagamat hindi matapos-tapos ang issue sa Chacha, patuloy rin naman ang mga pagdinig sa Kamara ukol sa iba pang panukala at usapin ngayon. Tulad ng House Committee on Games and Amusements na binusisi ang mga issue ukol sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at House Committee on Higher and Technical Education na tinalakay naman ang pagpapalakas sa ilang pampublikong unibersidad sa bansa. Bago ang Holy Week break ng Kongreso sa susunod na buwan, inaasang ilang mahalagang panukala pa ang maipapasa nila sa ikatlo at huling pagbasa. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.